Uh, kamusta at maligayang pagdating sa Revelation Revelation, ang channel ng propesya ng Biblia na nakakakuha sa puso ng mga misteryo ng propesya. Ang pangalan ko ay Alain Dubreuil at kung may makukuha ka sa aming mga turo, tandaan na mag-like, magbahagi at mag-subscribe. Kung mayroon kang pamilya at mga kaibigan na hindi nakakaintindi ng English, mayroon kaming mga pagsasalin ng wika para sa bawat pagtuturo sa channel na ito, maiikling video at buong video na isinalin sa sampung iba pang mga wika. Makikita mo ang mga link sa kahon para sa paglalarawan sa ibaba para maibahagi mo. Dahil diyan, sa nakaraang pagtuturo, nabanggit natin ang isang napakalinaw na piraso ng paghahayag. Nagsimulang ipakita sa inyo na ang pre-trib, mid-trib, and post-trib ay ganap na totoo at hindi ito nagaganap sa loob ng isang panahon na tinatawag na pitong taon, ngunit sa isang panahon na tinatawag na labing apat na taon at isang maliit na bahagi na tinatawag sa itaas. Well, ngayong araw, susuriin namin ito ng mas malalim at ipapakita sa iyo kung saan matatagpuan ang mga ito, kung saan matatagpuan ang pre-trib, mid-trib at post-trib. So marami si Painmang sa lugar nga kasulatan na may focus ngayon sa loob ng mga ebanghelyo. Bakit ang mga ebanghelyo? Bakit partikular ang mga sinoptikong ebanghelyo ni na Lucas, Marcos, Mateo? Bueno, kung sinusundan mo, naiintindihan mo na ngayon kung bakit mayroong tatlong sinoptikong ebanghelyo, kung bakit sila ay may parehong pag-uusap, parehong mga kwento, ngunit nang ito ay inilatag ng iba, and kung minsan ay may mga salita na hindi tumutugma. Parang may kakaiba. Bueno, yan ay dahil ito ay propesya na inilagay sa buong kasulatan. At pinatutunayan namin ito sa aming channel sa Ministry Revealed sa loob ng mahigit walong taon sa dos dosenang at dos dosenang mga lugar sa mga ebanghelyo lamang. Kaya pa sa pag-unawa na iyon ngayon, at kung hindi mo pa ito narinig, bumalik lang at simulang panoorin ang ilan sa mga video na ito mula sa simula at maiintindihan mo kung saan kami nanggaling. Kaya ano ang pag-uusap na ito sa huling pagtuturo? Dito mismo sa dalawang Korinto labing dalawa. Ngayon tandaan, lahat ng dati ay, ay magiging. Walang bago sa ilalim ng araw. Ito ay tumutula, tama ba? Hindi ito eksakto. Tumutula ito at ito ay ang parehong bagay sa propesya. Hindi di malinaw sa harap ng lahat kapag binabasa lang nila ang pahina kung ano ito, nag-iisip sa is. Okay? Nandiyan ang noon, merong ay at merong darating. At ang was at ang is ay parehong maglalaro sa mga tipolohiya ng darating.
Kaya habang ang iyong pangwakas na pag-unawa ay nabuksan ng higit pa, makikita mo ito sa lahat ng dako sa buong kasulatan. At dito sa two Corinthians twelve ay ang parehong uri ng senaryo. Ito ay si Paul na nagsasalita tungkol sa isang pangyayari na naganap sa kanyang buhay sa loob ng labing apat na taon at pagbabago. Ngunit kapag tiningnan mo ito sa pamamagitan ng isang propetikong lente, makikita mo ang isang pre-trib, isang mid-trib at isang post-trib na pagbabalik ng Panginoon. Ito ay kristal na malinaw. Ang sabi, may nakilala akong tao kay Kristo mahigit labing apat na taon na ang nakakaraan. Ibinunyag namin sa mga nakaraang taon na ito sa itaas ay isang yugto ng limampung araw. Ito ay magiging isang panahon bilang isang uri ng parang pag-agaw sa ikatlong langit na bahagi ng kaharian ng Diyos. Tapos sabi, may kilala akong klase ng lalaki, hindi medyo kay Kristo tulad ng una, ngunit kung paano siya nahuli. Ito na ang rapture, and ang isang ito ay pupunta sa paraiso na siyang kaharian din ng Diyos. Pagkatapos ay sinasabi, Paul, dito sa verse labing apat, narito sa ikatlong pagkakataon, ako ay handa na pumunta sa iyo at hindi ako magiging pabigat at iba pa. Ito ay isang larawan ng Panginoon na ngayon ay dumarating kasama ang kaharian ng langit pagkatapos ng trib, mga paa sa ibabaw ng mga olibo. Pre, mid at post ay totoo lahat. At kung minsan ay nagtataka kayo kung hindi ko babanggitin ang isang kabanata na kinabibilangan ko, tumingin ka lang sa kanan at malalaman mo kung saang kabanata ako naroroon. Kaya't pinag-usapan namin ito dati sa nauna at sa ilang shorts. Kaya ngayon ay gumawa tayo ng isang hakbang pa at ipakita sa iyo ang pre, mid at post sa mga ebanghelyo. Alam mo ba na sa mga diskurso ni na Luke, Mark, Matthew, si Luke lang ang may pre-trib? Alam mo ba yon, Mark? Hindi ba napag-usapan ng mid-trib dito? Alam mo ba na si Matthew ang post-trib na tinalakay dito? Dahil wala pang pagtanggap o pagtitipon ng mga tao hanggang matapos ang huling taon, ngunit si Lucas lamang ang may direktang pagbanggit ng isang tao na kinuha at ang isang iyon ay ang pre-trib. Suriin ito. Dito tayo sa diskurso ni Luke. Sorry, Lucas Kabanata nineteen, bago ang kwento ng pagbabagong anyo sa versikulo twenty-eight, narito tayo sa versikulo twenty-eight. Makinig mabuti, sinasabi ko sa iyo isang katotohanan. May mga nakatayo dito na hindi makakatikim ng kamatayan hanggang sa makita nila ang kaharian ng Diyos. Alam mo ba ang ibig sabihin nito? Bam! Ang susunod na bagay na kanilang makikita, kung sino man ang nabubuhay sa oras na iyon ng pre-trib, ang susunod na bagay na kanilang makikita, hindi pa nakatikim ng kamatayan, bang ay ang kaharian ng Diyos. Panoorin mo ito.
Tingnan natin kung ano ang sinasabi ni Mark. Sa Marcos Kabanata Siyam, talata isa, at sinabi niya sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo na may ilan sa kanila na nakatayo rito na hindi makakatikim ng kamatayan, makinig kayong mabuti hanggang sa kanilang makita ang kaharian ng Diyos na dumating na may kapangyarihan. Hindi iyon katulad ng kay Luke. Ang isa ay putok. Ang susunod na bagay na makikita mo ay ang kaharian ng Diyos na hindi nakatikim ng kamatayan. Ang sabi ng isang ito, hindi hanggang sa nakita nila ang kaharian ng Diyos na dumarating. Pansinin, sina Lucas at Marcos ay parehong may kaharian ng Diyos. Alam mo ba kung bakit? Dahil ang, ang pre-trib at ang mid-trib ay parehong pumupunta sa kaharian ng Diyos. Ang ikatlo, ang langit ay kaharian ng Diyos. Ang paraiso ay kaharian ng Diyos. Ang pagbabalik ng Panginoon ay siyang darating kasama ng langit sa lupa. Nakikita mo ang pagkakaiba? Ngayon, tatalakayin natin ang mga pagkakaibang ito ng mas detalyado sa isang segundo. Punta tayo kay Matthew. Mateo labing-anim, versikulo dalawampu't walo. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, mayroong ilang nakatayo rito na hindi makakatikim ng kamatayan hanggang sa makita nila ang anak ng tao na dumarating sa kaniyang kaharian. Hello? Napapansin mo ba ang mga pagkakaibang iyon? Malinaw ang mga ito kapag may nagtuturo sa iyo. Kapag binasa mo ang tatlong sinoptikong ebanghelyo, ito ay nagiging malinaw. Anong nangyayari dito? Una ay kaharian ng langit. Paumanhin, una ang kaharian ng Diyos. Pangalawa ay kaharian ng Diyos. Ano ang pangatlo? Walang binanggit kaharian Diyos sapagkat anak darating kasama kaharian. Ang kaharian ng langit at ang pangako para sa lahat ng mga Hudyo, ang kanilang pangako ng kanilang milenyal na paghahari mula sa kasaysayan. Medyo baliw, tama? Tingnan natin. Saan konektado ang Luke pre-trib na ito? Yami suno po da bagay, bang, may sumait mangyayari, mapupunta sila sa ikatlong langit. Dito mismo sa Pahayag, Kabanata lima, at sila'y umawit ng bagong awit na nagsasabi, ikaw ay karapat-dapat na kunin ang aklat at buksan ang mga tatak niyaon. Kita nyo, bago pa man mangyari ang mga selyo? Nito, sapagkat ikaw ay pinatay at tinubos mo kami sa Diyos sa pamamagitan ng iyong dugo mula sa bawat lahi at wika at mga tao at bansa, at ginawa kami sa aming Diyos, mga hari at mga saserdote. Hello? Sampung libo beses, sampung libo, libo, libo. Nasaan ang mid-trib kay Mark?
Well, tingnan mo ito. Remember what we just said in relation to the pre-trib? Bago pa man mabuksan ang mga seal. Pumunta kami sa chapter six, ito ay bago ang puting kabayo sakay. Tandaan, nagturo lang tayo sa white horse rider na ang white horse rider ay anak ng tao. Kapag siya ay darating pagkatapos ng pre-trib pitong araw na kasal, darating siya sa ikawalong araw may babala at kasama ng grupo ng mga tao at mananatili siya rito ng apat na pung araw. Siya ang puting kabayo. Pansinin nangyari bago ang puting kabayo, Apokalipsis lima. Paano si Luke twenty-one sa Luke twenty-one pre-trib ay nabanggit? Nandito lang. Sa Lucas twenty-one thirty-six, magbantay kayo, manalangin palagi upang kayo ay mabilang. Karapat dapat na tumakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari at tumayo sa harap ng anak ng tao. Ito ang pre-trib verse ng lahat ng pre-trib verses. Ngayon, paano naman si Mark? Tandaan kung ano ang sinabi natin kay Mark. Nakita na, past tense na. Ibig sabihin ay makikita na nila ang kaharian ng Diyos na dumating na may kapangyarihan bago sila madala sa kanilang mid-trib na malaking madaming rapture. Well, tingnan ito. Sa Apokalipsis Kabanata pito, maghintay, tingnan kung ano ang nangyari sa Pahayag Kabanata anim. Sa katapusan ng ika-anim na taon ng mga tatak, ang anak ng tao ay darating. Ang kordero ay naririto sa panahon ng kanyang matinding puot. At pagkatapos ay sa Apokalipsis seven, ito ay ang one hundred forty-four thousand na tinatakan. At pagkatapos ay mayroon kang mid-trib na Great Multitude Rapture, ang grupong pupunta sa paraiso. Ngayon, bakit nakita nilang dumating siya ang kaharian ng Diyos na dumarating ng may kapangyarihan? Bakit nila ito unang makikita? Well, ngayon naiintindihan mo na sapagkat sa Apokalipsis anim, nakikita siyang darating sa pagtatapos ng ika-anim na taon. Pagkatapos ang isang daan apat naput apat na libo ay tinatakan. At pagkatapos, Ebwek Orsne pagdagit sa mid-trib ng Great Multitude. Kaya sana nakita na nila. Dumating ang kaharian ng Diyos na may kapangyarihan bago ang kanilang sandali na maglaho sa kalagitnaan ng tribo, maraming tao ang nagaganap. Hindi ba ligaw yon? Tingnan mo ito. Saan sila pupunta? Tandaan kung ano ang sinabi ni Jesus sa Juan Kabanata labing-apat, verse dalawa at tatlo. Sa bahay ng tatay ko maraming mansyon. Kung hindi, sinabi ko na sa iyo, pupunta ako upang maghanda ng lugar para sa iyo. At kung ako'y pumaroon at makapaghanda ng isang dako para sa inyo, ako'y muling paririto at kayo'y tatanggapin sa aking sarili. Na kung saan ako, baka nandun ka rin. Anong ginagawa niya? Siya ay darating kasama ng kaharian ng Diyos na may paraiso upang tanggapin sila, upang kung saan siya naroroon, naroon din sila.
Kita nyo, kapag siya ay dumarating na may nakahanda na lugar, iyon ay hindi siya ang bumababa sa bundok ng mga olibo. Ito ang darating niyang paraiso. Ito ang mid-trib Great Multitude Rapture. At ang dahilan kung bakit ito ay past tense ay dahil nakita na nila silang dumating bago ang kanilang mid-trib. Mahusay, pag-agaw ng maraming tao. Ngayon, paano naman ang kay Matthew? Ang Mateo labing-anim ay nagsabi, ang ilan ay hindi makakatikim ng kamatayan hanggang makita ang anak ng tao sa kanyang kaharian. Apokalipsis Kabanata labing-isa sa ikapitong trumpeta, simula ng ikalabing apat na taon nang ang Panginoon ay bumaba sa bundok ng mga olibo. Sabi nito, at tumunog ang ikapitong anghel, at may mga malalakas na tinig sa langit na nagsasabi, ang mga kaharian ng mundong ito ay naging mga kaharian ng ating Panginoon at ng kaniyang Kristo, at siya ay maghahari magpakailanman. Tingnan kung ano ang sinasabi ng Pahayag sampu sa verse pito. Ngunit sa mga araw ng tinig ng ikapitong anghel, kapag siya ay nagsimulang humihip, ang hiwaga ng Diyos ay dapat matapos. Naintindihan mo ba yon? Naintindihan mo ba kung bakit? Pumunta tayo sa diskurso ni Matthew, sa diskurso ni Mateo, sa verse dalawampu't siyam, kaagad pagkatapos ng kapighatian, okay? Kaagad pagkatapos ng kapighatian ng mga araw na iyon, sa pasimula ng ikapitong trumpeta, na siyang pagdating ng Panginoon, kapag ang lahat ay mahahayag, sinasabi na sa verse tatlumpu't isa, at ipapadala niya ang kanyang mga anghel na may malakas na tunog ng trumpeta. Alam mo bang walang tunog ng trumpeta na binanggit sa diskurso ni Lucas o sa diskurso ni Marcos? Alam mo ba kung bakit? Dahil sa pagdating ng anak ng tao sa mga ulap post-trib, ito ay nasa ikapito trumpeta, ang huling trumpeta ng Apokalipsis Kabanata labing isa. Pre-trib, mid-trib, ng post-trib sa Lucas chapter nine verse twenty-seven, sa Marcos chapter nine verse one, and sa Mateo chapter sixteen. The twenty-eighth verse covering pre-event, mid-event, and at post-event stages. Sana ay pagpalain ka nito. I-like, ibahagi at mag-subscribe. Kakausapin ka namin agad. Paalam!